C B one thousand R. Wow. L five hundred. Yun, oh. Ako, ito yung Transalp. Ito actually ang gusto ko matesting. X A D B. Alright. Ito pa. Ah, ito ang sadya ko talaga dito. C B five hundred X, yung adventure. Ayan, good morning guys. Welcome back to the channel. Nandito tayo ngayon sa Honda Safety Driving Center, no, sa may Parañaque. Ah, ah, magkakaroon tayo ng test ride ngayon dito sa Parañaque. Eh, so hindi ko pa alam kung ano yung mga unit na itetest namin. Although nung doon sa form na pinilapan ko, ah, interested akong itest yung Honda C B five hundred X tsaka yung X, X A D B seven hundred fifty. Saan yung kasama ko? Ayan, kasama natin si Maki Ride. Yan, ang East Rizal Motovloggers. So, shoutout nga pala sa East Rizal Motovloggers. Yan. Big Rider, sila Tony, Vita Gaming Moto. Tama ba? <laughs> Road Game, yan. Nomad Rider P H. Uh, Explorista Rider, uh, sino-sino pa ba? Hindi ko na kabisado iba. Scooter, Scooter Rider, Pops Rio, Ichi Motovlog. Ayan. Ah, kung may nakalimutan man, <laughs> sorry. So, yan, yan yung mga bikes, oh, nakalinya na. Madami, oh. Parang madami, ha. Dito tayo, tata, aakyat muna tayo sa taas ata. Saan ba? Pero tanungin natin. Alam ko may orientation pa eh. Alam ko may orientation pa eh. Di ko alam kung dito rin ako. Alam sa taas. Tanong tayo dito. Yun.
Morning, sir.
Sir, saan, saan po muna? Dito ba muna o sa taas?
Dito po, sir, dito.
Ah, dito na.
Sir, pahiram na lang po ng license po.
Oh, license. Oh, oh, bigyan mo na yung license mo. Nagbibideo ko eh. <laughs> Oh, yung mga dyan sa likod ko, mga naghahanda na.
Sir, pa ah basa na lang po ng waiver natin. Then, pa-sign. Ito po, name lang din po, tsaka date. Ito po yung ballpen. Ayan.
Yun. So, pipila po na tayo nito. <laughs> Yun oh. May nakaabang na rito. Parang ano to ah.
Kayang unit ito. Ah, ito. C B one thousand R. Wow. So nandito yung mga ibang unit na for test ride. May sports bike, merong adventure bike. Yan, Neo Classics. Ito yung Rebel. Yan o. Ah, uh, oh, C B one thousand R, C L five hundred. Yun o. Tako, ito yung Transalp. Ito pala yung laki pala ng Transalp, ano. Na-testing ko na yan. Ito actually ang gusto ko ma-testing. So guys, oh. X A D B. Alright. Ah, ito pa. Ah, ito ang sadya ko talaga dito. C B five hundred X, yung adventure. Oh, marami ng slide to ah. <laughs> So yan guys. Isa o dalawa sa mga yan ang ano, uh, ite-test ride natin. So ito guys, uh, assessment muna ng skills.
Patay muna sir, wag muna, wag muna ako.
Ah. <laughs>
Ah, sir, di ka nasaktan?
Yun naman.
Sir, sige sir.
Ito na ba ko? Ganyan talaga yan.
Hindi, bingkong talaga sir. Hindi niya kayang bingkongin yan sir.
Bagsak.
Sige, sige.
<laughs>
Pahinga muna tayo sir, tayo ha. Pahinga muna.
Okay, okay.
Ang ikot muna muna sir, pag ganito. Pakabila naman, pakabila, para hindi ka mahirapan. Sige sir.
Pakal pakaliwa, pakaliwa, ganon.
Ah, pag ganito naman, pag ganito muna.
Sige sir. Ay, nako. <laughs>
Five minutes later.
Sir, I-recommend ko yung pwede mo sakyan ha. C B, ah, yung C B five hundred F at saka yung C L. Wag to sir, wag to, wag to.
Ah, sige.
Hindi atin to.
Ah.
Sir, ito na, try mo ito. Sasakyan mo.
Ano yung recommend mo sir? C L?
C B five hundred F at saka yung C L.
Ah, yun, yun, sige.
Yung mga simple lang na five hundred c c natin.
Oh.
Sayang yung punta ni sir, kung hindi natin tutuloy. Kaya sabi ko yung bagsak na yon, hindi naman yun, ano, hindi dahil sa hindi marunong.
Ah.
Eh, ako nga, saan bumabagsak ako dyan eh. Wala namang problema doon. Mamaya sir, mamaya.
Yung C L na, na ano ko na yan, na test ride ko na. Tatlo na na test ride ko, ito. C L one, uh, Rebel one thousand one hundred, uh, C L five hundred, tsaka yung Transalp seven fifty. Sabay ko na sila Sir Sak dito noon last year. Hindi kasi ako sanay mag, ano, mag, mag, uh, mag-lean.
Para sir ano yan ha, para lang siyang, para din siyang magbubomba ito sir.
Ayan, oh. Pagka naka-drive, ano na yon, D C T na yan.
Matik na yan, sir, matik na yan, oh. Scooter na yan, scooter na. Break, break ka na lang dyan.
Ah.
Matik yan eh.
Ganda yan kasi habang tumatakbo ka, kusa tumutunog eh, kusang nagka-clutch. Ayan, sana yan mag-lean. Kasi ang bike niyan, ano, eh, sports bike eh. Ako kasi mas ano ako sa adventure eh. Kaya hindi ako ma-lean na ano. Ito kasi kailangan i-lean mo pag liko eh, C B R eh. Nice, Maki.
Kahit lakihan mo sir. Kahit lakihan mo yung ikot mo. Lakihan mo na lang ikot mo para hindi ka mahirapan dyan.
O kasi mahaba yan eh. Mahaba yung C L five hundred, ay ano eh, Rebel one thousand one hundred eh.
Ano pangalan sir?
Samuel Gomez. Ito, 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 ito.
Yung sa inyo sir.
Ha?
Ano, ay, kay ikaw yung Samuel Gomez. Siya.
Oo, ako yun. Si Mark. Mark Castro.
Kung naka-big bike na rin.
Ang galing naman, grabe.
Grabe ba?
Grabe talaga. Ang galing-galing.
Sir, antayin na lang natin sila.
Okay.
Ano, ah, uh,
Yan, na, na-test ride ko na yan. Kung saan nagka-clutch, no? Pag ano, tumutunog-tok, <laughs> mga gano'n na.
Oo, oo.
Pero pwede rin siyang manual.
Mark Noel, sir, Mark Noel. Ay, ba yan, sir? Kaya pala, puta, sir, kapag. No?
<laughs> Nagulat ka, nagulat ka.
Ano yan? Basta napuntahan mo yung, inabot niya yung speed niya para mag-change gear.
Oo, kusa siya, matik.
Yun yung D C T. Yung clutch transmission.
Oo nga eh.
Sanay kasi ako sir sa ano, sa
Sports ba? Ah.
Sports to, kaya sanay itong mag-lean eh.
O dyan. Kung bababa na sila.
C B R. Ay, ano, C B...
Yun. Ako sa ano lang, mga, yan, Transalp, kaya ko yan.
Yan.
Mga adventure lang. Ito sana oh.
Papayagan ka ba?
Hindi, depende sa assessment niya.
Ano sinabi niya?
Ah, uh, meron siyang binigay na six fifty, ah, five hundred N, N, ano, N X ba yun? O ito ata.
Sa akin ba? Anong ginawa niya sa akin? Wala pa.
Ewan ko Hornet, oh. Ito. Ah, eh, sabihin mo. Sa'yo, sa'yo. Ah? Hindi ko alam, oh. Oh, sama na daw. Sama na tayo. <laughs> Ano, ano kaya pwede? N X. Pwede to N X. N X. Ah. Ah, <laughs> display lang yung iba. So, ito, ito, ito lang taxi. Ito lang siguro ang mga ano pwede.
Papalit lang daw sila eh.
Ha? Magpapalit-palit. So, ano yung pwede? Tapos tanong natin si sir.
Lobat nga daw.
Oo. So, ano po yung pwede kong ano para may kasabay na daw?
Ah, sir, ah, kung baka yung C L. C L. C L five hundred.
Ah, okay. Okay, back to C L tayo. Ayan. Ayan. Itong C L talaga, ano eh. Parang scrambler lang eh. Pero yan sana, oh. Mamaya pagka siguro sunod na ano. Si Maki. Naka six fifty R ata, C B six fifty R. Alright. Oh, kaya-kaya, lapat na lapat, oh. Sana ito mamaya. Pero parang medyo mataas, ah. Walang gasoline. <laughs> Ah, meron siguro, meron. Ah, okay. Alright. Ah, Transalp pala ito. Masusundan ko. Pero yung Transalp na may ano, may nakaset up na na tawag nito, side box. Woo! Sakit lang. seventy. Papunta tayo sa Masabit eh.
Pagka dito, maayos ako mag <laughs> ano eh. Mas talaga na ang ano, oh. A D V six fifty. Iba talaga ang power ng mga big bike. Ito lang yan. Agad ka agad eh. Eto na. Ayan oh. Alright. Success. <laughs> Success. Ah, habol tayo dito. <laughs> Yun, uphill. Downhill. Cornering. Wow, sarap ng experience.
<laughs> Ay. Ayos.
Ba yun? Ano ba sa'yo?
Ito. Ito. Ito yung na-test ko dati. Mas ma, ano siya, pa, pinakamadali siyang i-maneuver. Kasi parang standard lang ang datingan eh. Pero di ko kayo mahabol. Mas malalakas kasi ito eh. six fifty, seven fifty, eh, four, ito five hundred.
one hundred kasi yun.
Eh, ito pa, ah?
one thousand pala to. one thousand pala.
one thousand one hundred yan. Meron yung ano, Rebel five hundred. Hindi, C L two eh. Ganyan din pormahan pero mas maliit ang ano.
Best.
Tsaka hindi D C T. Ito D C T to.
Papalit ka unit.
Oo.
O try mo isa. C B five hundred.
Alin yung, oh sige.
Ano?
Oh, di yun ah. Palit tayo. Ayan oh. Ano, kamusta?
Sabi niyo.
Ha?
Maganda, maganda takbuhan.
Maganda no? five hundred R.
one hundred.
Kaso parang palay kang kulelat. <laughs> Oo, oh, kaya kita ko bumubelo ka eh.
Kumukuha ko ng corner eh.
Pero okay naman.
Mahaba buwelo eh.
Kasi ano, di ba, kailangan sports siya eh.
Sports kasi, sports.
Hindi siya basta-basta mailiko ng basta simple liko lang. So, upuan lang natin to guys na X A D B six fifty. Tingnan ko lang kung abot ng pa ako.
Ah, medyo mataas siya. Medyo mataas siya dun sa A D V one sixty. Pero mukha naman kaya. Ganda ng panel, oh. Ah. Pwede bang ito ang ano? Test ko? <laughs> O kaya yung ano, six fifty, ay yung ano, C B R five hundred. Abot ko pala, kala ko di ko abot. <laughs> Ano sir, tingin kaya? <laughs> Kaya. Kaya. Ito nga, kaya ko eh. Ito pinakamataas eh. Ano to eh? eight hundred fifty millimeters. Oh, mas mataas to. Ano nga, dito na ako sa trans. Oh, ito, kaya mo. Eh, wala eh. Ito na available eh. Ano binubulong-bulong mo dyan?
Well, uh, C B one thousand R tapos P O B ni Hap.
Ayun, oh.
Try natin.
Shout out, shout out. Ayan guys, oh. C B one thousand R. Mataas, no? O, tama lang. Ka kaya. <laughs> Laki ng gulong eh, oh. Halata mong pangmalakasan. Dalawa disc brake na malalaki sa harap, oh. I-ano mo muna, bro. Yan, videoan kita. Figure eight.
Laway yung ano niya, no? Turn. So yun nga guys, uh, tapos na tayo sa ating pagte-test ride dito sa Honda Safety Driving Center, no? So uwi na tayo, pero bago ang lahat, pasalamat muna tayo sa Honda sa pagpayag o sa pag-imbita sa pagpapatest ride ng uh, kanilang mga big bike. Magandang actually ano to, practice para magkaroon tayo ng mga idea, lalo na kung naghahanap tayo ng mga big bike mismo, kung yung particular na big bike na yon eh akma ba sa kailangan natin. So ayun guys, hanggang sa muli mula dito sa Honda Safety Driving Center, ah, nagpapaalam na tayo. Bye bye!